Alright mga boss, at yun nga, nandito po tayo ngayon sa Nesto Hypermarket. At yun po, kukunti po ang ating nakikitang tao, hindi katulad ng ibang araw, ibang Friday na talaga naman po puno at napakadami pong tao, diba? Yun lang mga boss. At tayo muna ay kakain ng lugaw, okay? Alright mga boss. At tayo po muna ay lalabas at kakain po tayo ng lugaw. Titignan po natin kung may nagtitinda po ng lugaw. Hindi po tayo sure kung may nagtitinda po ng lugaw. Alright mga boss, at yun nga. Pero nakapagtaka lang talaga, napanibago na pag ganitong biyernes eh kukunti, maluwag ang kalsada, kukunti ang ating nakikitang mga taong naglalakad-lakad. At yun nga po mga boss, ito, may mga nagtitinda ng lugaw at nandito pa rin po ang ating mga kababayan. Kain tayo ng lugaw. Lugaw, lugaw, goto. Goto, goto. Saan, boss? Kain tayong goto. Yan. Okay, solo natin. Lugaw. Ah, ano yung, ano pala, arroz caldo, boss? Arroz caldo. Arroz caldo. Ayun, mga kababayan natin kumakain. Napakadami. O, tsaka lumpia. Umorder po tayo ng arroz caldo as usual. Ayan. Lumpia. Ayan, lugaw. Lugaw po tayong kutsara. Merong manok. Yun nga, tsaka tubig. At tayo na po ay mag-aalmusal. Lalagyan po natin ang ating paborito. Ang ating paboritong bawang. Ayan, oh, wow. Bawang. Tapos lalagyan din po natin ng ito nga, spring onion mga boss. At ito po, pang pangmalakasan. Chili oil. Ayan, oh. Para may kagat at tayo'y pagpawisan sa umagang umaga. At lagyan din po natin ng paminta. Ayaw mabuksan ng paminta. Taktakin konti. Ayan. Konti lang. Ayan. At lagyan natin ng konting pampakilig. <laughs> Kalamansi. Haluin natin. Sarap niyan mga boss. Alright, ito po yung ating lumpia. Okay. Unang subo.
Check is 8:10 in the morning, Friday, as you can see. Kukunti pa lang po ang tao, gawa nga po nung yun nga po, Eid, start na po nung long weekend po natin dito sa Saudi Arabia at malamang yung ibang mga kabayan at yung ibang mga tao po ay namasyal ng kung saan saang lokasyon po dito sa Saudi Arabia mga boss, lalo na yung mga nandito sa Riyadh, eh panigurado nagpunta yan ng Jeddah o kaya nagpunta yan ng Khobar, Dammam para makaligo ng dagat dahil dito po sa Riyadh boss, eh wala pong dagat dito. Alright? Kukunti po ang tao. At nandito tayo ngayon sa Pinoy Barber, sa Legend Barbershop. Tayo ay magpapagupit na. Paiklian na natin ang ating buhok. Okay.
Alright, mga boss, at tapos na. Maiksi na ang ating buhok, gumaan-gaan ng ating ulo. Okay, alright. Ayos.